I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang namangha ng mga bablis at netizens sa ating Belle Mariano na kung saan ay live na live niya nga itong kinanta ang Anong Daratnan the Tagalog song from Moana two. Dahil nga dyan ay talagang trending nga itong ating Belle Mariano as Moana. Kaya naman umani nga ito ng maraming komento. Pero ito na nga guys ang pinag-uusapan na nga ngayon dahil ito nga ang ating Belle Mariano ay on board na nga papuntang Cebu. Dahil ngayong araw nga guys ay doon naman pupunta ang Wish Bus kung saan ay live na live nga rin itong kakantahin ng ating Belle ang Anong Daratnan na naipost na nga ito sa social media ng ating Belle Mariano na ayon nga sa kanya, Moana two. Catch Anong Daratnan performed by Belle Mariano live in Cebu, November twenty-seven, Wednesday, Ayala Mall Central Block Garden Row, five thirty p m At ayon nga sa ating Belinda dito, see you later. Dahil talaga namang marami na nga mga bula ng mga taga Cebu ang nag-aabang nga rito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kay Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa talaga tayo ang dapat abangan sa ating couple ngayong araw.